Gamit lamang ang one fourth kilo ng meat ay makapagluluto tayo ng isang masarap na ulam na perfect pambaon ng mga bata, na lalong mas pinasarapan ng U F C tomato sauce gisado. Okay, simulan na natin. Nag-spray lang ako ng konting mantika at isasangkutsa ko na itong one fourth kilo ng giniling. Hihintayin lamang natin itong mag-golden brown at lumabas yung sarili niyang mantika. At pag okay na, kagaya nito, ay pwede na tayo mag-umpisang maggisa. Bali dito ay hindi na tayo gagamit ng mantika. Yan na yung pinakang gagamitin natin, yung kanyang mantika na lumabas. Kung sa tingin niyo naman po ay hindi siya mamantika, ay pwede po kayong magdagdag. Pero ako po ay hindi na. Sigurado po akong sa recipe na ito ay mapapakain niyo po ng gulay yung mga anak niyo. Okay, o, ibinagsak ko na rin po yung kalahati po ng bell pepper kasi po yung kalahati mamaya ay pang toppings po natin. Igisa lang po natin ng konti at pag medyo umaamoy na po ay isunod naman po natin ibagsak yung pong ating diced potato. Bali, ito po lulutuin ko lamang sa loob ng dalawang minuto. Tinakpan ko po para mas mabilis at isusunod ko na rin po dito yung corn at carrots. Ayan, punong-puno po ng sustansya rin itong ating recipe na to dahil marami po tayong gulay na inilagay dito. At bago po natin takpan, ay ititimplahan ko na rin po ito ng mga pampalasa. Naglagay po ako dito ng liquid seasoning at saka po ng black pepper. Kung wala po kayong liquid seasoning, ay pwede po kayong gumamit ng soy sauce. Ayan, takpan po ulit natin sa loob ng dalawang minuto at pag okay na po, kagaya po nito, ay pwede na po nating ilagay yung pong tomato sauce gisado. Ayan, U F C po yung ginagamit ko. Lutuin lamang po natin to sa loob ng dalawa hanggang tatlong minuto para po talaga kumapit po yung lasa ng tomato sauce. Bali, mag-a-add po ako dito ng tubig. Konting-konti lang po para po talagang siguradong maluto yung ating gulay. Takpan po natin para po maluto sa loob lang din po ng mga dalawa hanggang tatlong minuto uli. At pag okay na po, ay pwede na po natin itong tikman para makapag-adjust po tayo ng lasa. At pag okay na po, ay pwede na po natin ibagsak yung pong bell peppers na natira natin kanina. Takpan lang po ng ilang segundo at patayin na po ang apoy. At pagkaraan po ng ilang segundo ay ready to serve na po ang ating napakasarap na ulam. Salamat po sa panonood.